Kamusta sa lahat? Ako si Doctor Miguel Santos, at ngayong araw ay tatalakayin natin ng malalim ang isang paksang napakahalaga para sa pagpapanatili ng kalusugan ng inyong mga binti at paa. Ang paksang ito ay ang mga paraan kung paano ninyo mapapabuti ang daloy ng dugo sa pamamagitan ng pagkaing inyong kinakain. Bilang isang manggagamot na dalubhasa sa vascular medicine, maraming taon na akong nagsaliksik tungkol sa mga daluyan ng dugo at sa mahalagang papel na ginagampanan nito sa pagpapanatili ng kalusugan at sigla ng ating mga katawan. Mangyaring manatili po kayo hanggang sa dulo dahil magbibigay ako ng ilang magagandang payo kung paano mapapalakas ang daloy ng dugo. Kung panonorin ninyo ang buong video, matututunan ninyo ang mapangunahing pamamaraan na suportado ng agam upang mapanatili ang malusog na sirkulasyon. Ang hindi sapat na sirkulasyon sa mga binti ay maaring magresulta sa iba't ibang masasakit na problema, mula sa discomfort na nararanasan sa isang simpleng paglalakad hanggang sa mas malubhang komplikasyon tulad ng mga sugat na hindi gumagaling, impeksyon, o maging ang posibilidad ng pagkaputol ng paa. Ito ang dahilan kung bakit nasasabik akong ibahagi sa inyo ang ilang praktikal na pamamaraan na suportado ng siyensya upang itaguyod ang inyong vascular health sa pamamagitan ng mapagbabago sa dieta at pamumuhay. Suriin natin kung bakit napakahalagang sirkulasyon ang masalik na nagdudulot ng maproblema, limang pagkain na epektibo sa pagpapalakas ng daloy ng dugo, at ang mga bagay na dapat ninyong iwasan upang maprotektahan ang inyong mga binti at paa. Una sa lahat, pag-usapan natin kung bakit napakahalagang daloy ng dugo sa inyong mga binti. Ang dugo ay ibinobomba sa bawat bahagi ng inyong katawan, mula ulo hanggang paa, ng inyong puso, na siyang powerhouse ng inyong cardiovascular system. Bago tayo magsimula, nais ko sanang malaman kung taga saan po kayo ngayon. Lubos kong ikagagalak kung mag-iwan kayong komento sa ibaba at magtanong ng anumang katanungan na mayroon kayo. Bukod pa rito, siguraduhin i-click ang subscribe button at i-enable ang notifications para hindi ninyo makaligtaan ang pinakamahusay na impormasyong pangkalusugan mula sa Senior Health Tips. At kung kayo ay kasalukuyang nanonood, gusto kong malaman kung sang-ayon kayo sa akin. Sa comment section, I type ang one, satu kung sa tingin ninyo ay para sa inyo ang video na ito. Kung hindi naman, I type ang zero, zero. Kapag humina ang daloy ng dugo sa inyong nga binti, Hindi lamang ang inyong mga kalamnan ang maapektuhan, kundi pati na rin ang inyong balat, mga nerve, at maging ang inyong mga buto. Isipin ninyo ang oras na kailangan ninyo para maglakad mula sa inyong sasakyan papunta sa grocery store o umakyat ng isang palapa ng hagdanan. Maaaring pulikatin ang inyong mga kalamnan kung hindi sila nakakatanggap ng sapat na oksigen at sustansya sa pamamagitan ng malakas na daloy ng dugo. Dahil dito, maaring mahirapan kayong kumilos o hindi na makagalaw depende sa tindi ng pamumulikat. Sa paglipas ng panahon, ang mahinang sirkulasyon ay maaring magresulta sa pagkasira ng balat, na hahantong sa mga sugat, ulcers, na hindi gumagaling. Para sa mga taong may sakit tulad ng diabetes, ito ay partikular na problema dahil mabilis kumalat ang mga impeksyon na maaaring magresulta sa gangrene o sa mas malalang sitwasyon, pagkaputol ng paa. Sa pamamagitan ng aking trabaho sa angiogenesis, na siyang proseso ng pagbuo ng bagong daluyan ng dugo, personal kong nasaksihan kung gaano kahalaga ang pagpapanatili ng malusog na sirkulasyon, hindi lamang para sa inyong mga binti, kundi para sa pangkalahatang kalidad ng inyong buhay. Ngayon, ang tanong ay ano ang sanhi ng kakulangan sa daloy ng dugo sa mga binti? Ang peripheral arterial disease P A D ay isang kondisyon na nagiging sanhi ng paninikip ng mga artery dahil sa pag-ipon ng plaque, isang kondisyon na kilala bilang atherosclerosis. Ang pag-ipon na ito ay maaaring resulta ng sobrang taas na antas na kolesterol, mataas na presyon ng dugo, paninigarilyo, vaping, diabetes, o kombinasyon ng mga salik na ito. Dahil sa mga salik na ito, nasisira ang mga daluyan ng dugo na nagiging sanhi ng kanilang pagtigas, paninikip, o pagbabara na siyang pumipigil sa daloy ng dugo. Isipin ninyo ang inyong mga artery bilang ma-highway. Kung siksikan ito sa trapiko o puno ng lubak, ang daloy ng dugo ay babagal na parang patak na lang. Ang diabetes ay nagdaragdag ng isa pang layer ng komplikasyon sa pamamagitan ng pagbuo ng neuropathy, isang kondisyon kung saan ang pinsala sa nerve ay nagiging sanhi ng pamamanhid ng inyong mga paa. Kapag walang pakiramdam, posible kayong makatapak ng matulis na bagay tulad ng isang pirasong salamin o pako at hindi ninyo ito mapapansin. Ang hindi sapat na supply ng dugo ay nagpapabagal sa proseso ng paggaling, at ang isang mahinang immune system, na karaniwan sa mga diabetic, ay nagpapahirap na labanan ang mga impeksyon. Dahil sa mga kadahilanang ito, kahit isang maliit na hiwa ay maaaring maging isang malaking sugat. Ang solusyon sa problemang ito ay nasa sentro ng inyong puso.
Mahalagang panatilihing malakas ang bomba nito dahil ito ang responsible sa paghahatid ng dugo sa mga dulo ng katawan. Ang kakayahan ng puso na epektibong magpump ng dugo ay nababawasan ng mga kondisyon tulad ng cardiomyopathy at heart failure, na nagiging sanhi ng pagkukulang ng oxygen at nutrisyon na kailangan ng inyong mga binti. Ang pagpapanatiling malusog ng mga nerve at daluyan ng dugo ay parehong mahalaga. Ang inyong mga paa ay may mga nerve na gumaganap bilang mga sensor na nagpaparamdam sa inyo ng inyong kapaligiran. Isipin ninyo ang pakiramdam ng pagtapak sa isang maliit na bato o sa mainit na buhangin sa dalampasigan. Kung wala ang feedback na iyon, maaring hindi mapansin ang mga pinsala na maaring humantong sa mga komplikasyon. Ayon sa mga natuklasan sa aking pananaliksik tungkol sa pagkain bilang gamot, ang pagkaing kinakain ninyo ay maaaring magpabuti o magpalala sa inyong vascular health. Kaya, alamin natin kung paano magagamit ang nutrisyon upang mapanatili ang malusog na sirkulasyon. Bago natin talakayin ang mga pagkaing makakatulong, pag-usapan muna natin ang mga dapat iwasan. Ito ang mga gawi at desisyon na maaring magpahina sa inyong sirkulasyon at makapinsala sa inyong mga daluyan ng dugo. Bawasan ang pag-inom ng alak. Pinipinsala ng lason na ito ang mga stem cell na kinakailangan para sa pagkumpuni at pagpapanatili ng inyong mga artery. Nagdudulot itong stress sa inyong mga daluyan ng dugo at pinipigilan ang kanilang tamang paggana. Ang pag-inom ng maraming alak ay nagpapahirap sa katawan na makabawi mula sa pinsala sa circulatory system, lalo na kung mayroon na kayong mga bara. Maging maingat sa dami ng asin na inyong kinokonsumo. Ang sobrang asin ay nagiging sanhing pagiging corrosive ng inyong daluyan ng dugo, na nagpapataas ng presyon ng dugo at sumisira sa maselang panloob na lining ng inyong nga artery. Kapag naging magaspang ang lining na iyon, dumidikit dito ang kolesterol at iba pang mga particle, na nagiging sanhi ng paninikip ng mga daluyan at pagbawas sa daloy ng dugo. Isipin ninyo ang pagbuo ng kalawang sa loob ng isang tubo na nagpapahirap para sa tubig o sa kasong ito, dugo na dumaan. Ang ma-ultra-processed na pagkain ay isa pang malaking alalahanin. Ang mga ito ay naugnay sa mga malalang sakit tulad ng metabolic syndrome at type two diabetes, na parehong kilala sa pagdudulot ng malaking pinsala sa sistemang sirkulasyon. Dahil ang mga pagkain ito ay madalas na naglalaman ng sobrang asin, asukal at masasamang taba, Lumilikha sila ng isang kapaligiran na paborable sa pag-unlad ng atherosclerosis at mga komplikasyon ng diabetes tulad ng retinopathy na maaaring magresulta sa pagkabulag o masugat sa paa. Ang paninigarilyo at vaping ay ganap na hindi katanggap-tanggap. Ang nikotina at iba pang kemikal na matatagpuan sa sigarilyo at vape ay nagiging sanhi ng pag-urong at pagkasira ng daluyan ng dugo na nagpapabilis sa pag-ipon ng plaka. Kung kayo ay nasa katanghaliang gulang o mas matanda at nahihirapan na sa mga issue sa sirkulasyon, ang paninigarilyo o vaping ay maaaring lubos na magpalala sa mga problema sa sirkulasyon. Panatilihing malusog ang antas ng kolesterol sa dugo. Ang L D L cholesterol, na kilala rin bilang bad cholesterol, ay may papel sa paninikip ng mga artery. Maaari ninyong subaybayan ang inyong mga antas ng kolesterol sa pamamagitan ng regular na check-up sa inyong doktor. At kung matuklasang mataas, maaaring irekomenda sa inyo ang mga statin. Gayunpaman, ang mga pagbabago sa dieta at pamumuhay ay maaari ring magkaroon ng malaking epekto. Dito na tayo papasok sa mga prutas at gulay na makakatulong. Simula sa mga beans, tingnan natin ang limang pagkain na may potensyal na mapataas ang dami ng dugo na dumadaloy sa inyong mga binti at paa. Beans, butil. Sa buong mundo, may mga blue zones kung saan ang mga tao ay nabubuhay ng napakatagal at malusog. At sa mga blue zones na ito, ang beans ay itinuturing na isang yaman sa nutrition. Bawat uri ng legume kabilang ang chickpeas, lentils, kidney beans, navy beans at black beans ay puno ng dietary fiber at malusog na taba. Ang populasyon ng bakterya na naninirahan sa inyong bituka ay kilala bilang microbiome at ito ay may hindi inaasahan ngunit mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalusugan ng inyong circulatory system. Sa isang malusog na microbiome, mas mahusay na nare-regulate ang mga lipid sa dugo na nagpapababa ng dami ng kolesterol na maaring bumara sa mga artery. Tinutulungan din ng beans na sunugin ang mapanganib na visceral fat na siyang uri ng taba na bumabalot sa inyong mga organ at naglalagay ng pressure sa inyong circulatory system. Ang pagbawas ng visceral fat ay humahantong sa pagbawas ng pamamaga na nagpoprotekta sa lining ng inyong nga daluyan ng dugo at pinapanatili itong flexible. Bukod sa pagtulong sa inyong metabolismo, matutulungan din kayong beans na maiwasan ang type two diabetes na isang malaking risk factor para sa mahinang sirkulasyon. Subukang magdagdag ng beans sa mga nilaga, salad, o sopas para bigyan ng boost ang inyong sirkulasyon habang binubusog ang inyong gana. Carrots.
Ang makukulay na gulay na ito ay sagana sa carotenoids, ang nga pigment na responsible para sa kanilang matingkad na kulay kahel. Napatunayan na ang carotenoids ay tumutulong sa pagsunog ng visceral fat, kaya't nababawasan ang pamamaga at ang bigat na inilalagay sa circulatory system, ayon sa pananaliksik na isinagawa sa Netherlands. Tulad ng beans, ang carrots ay mayaman din sa dietary fiber na tumutulong sa pamamahala ng mga antas ng kolesterol at nagtataguyod ng mikrobiota sa inyong bituka, kaya't nababawasan ang panganib ng pagbabara sa mga artery. Higit pa rito, pinoprotektahan ng carotenoids ang panloob na lining ng inyong nga daluyan ng dugo. Tinitiyak na nananatili itong makinis at hindi gaanong madaling kapitan ng pagbuo ng plaque. Sa kabaliktaran, tinutulungan ng carrots na panatilihing nababanat at flexible ang inyong mga artery, hindi tulad ng asin at paninigarilyo na parehong nagpapagaspang sa mga ito. Mayroong iba-ibang masasarap na paraan upang suportahan ang inyong cardiovascular health, tulad ng pagkain ng hilaw na carrots bilang merienda, pag-ihaw nito bilang side dish, o pag-blend nito sa isang creamy na sopas. Bawang, garlic, isang classic sa kusina na isa ring vascular powerhouse. Napatunayan na ang bawang ay nagpapababa ng L D L cholesterol habang pinapanatili o pinapataas pa ang H D L cholesterol na siyang good cholesterol na tumutulong na protektahan ang inyong mga artery. Nakakatulong ito upang maiwasan ang paninikip na nakakaapekto sa inyong mga binti at pumipigil sa daloy ng dugo. Ang bawang ay isa ring natural na antikoagulant na nangahulugang pinipigilan nito ang pagbuo ng manamuang dugo na maaaring humantong sa isang heart attack sa binti. Ang isang heart attack sa binti ay isang krisis na nangyayari kapag ang isang namuang dugo ay humaharang sa daloy ng dugo na nagre-resulta sa matinding sakit at pinsala sa mga tissue. Pinapanatili ng bawang ang tuloy-tuloy na daloy ng dugo sa pamamagitan ng pakikialam sa aktibidad ng mga platelet tulad ng isang pulis trapiko na nagdidirekta ng mga sasakyan sa isang siksikang intersection. Naghahanda man kayo ng mga recipe mula sa Mediterranean o Asia, igisa ang bawang sa kaunting extra virgin olive oil kasama ang mga gulay, shellfish, o lean meats upang lumikha ng isang hapunan na kapaki-pakinabang sa inyong puso at sirkulasyon. Dark chocolate. Tinutukoy natin dito ang uri na naglalaman ng mataas na porsyento ng cacao. Isipin ang score na hindi bababa sa seventy percent. Ang cacao ay sagana sa polyphenols, partikular na ang mga flavonoid tulad ng proanthocyanidins at anthocyanins.
Ang mga flavonoid na ito ay napatunayang kapakipakinabang sa kalusugan ng inyong mga daluyan ng dugo. Ang pagkakaroon ng mga substance na ito ay napatunayang nagpapababa ng pamamaga, nagpapababa ng posibilidad ng pamumuo ng dugo, at nagpapabuti ng pangkalahatang sirkulasyon. Ang isa sa mga pinakakawili-wiling epektong dark chocolate ay ang kapangyarihan nitong pataasin ang paglikha ng nitric oxide, isang signaling molecule na kumukuha ng mga stem cell mula sa inyong bone marrow. Ang repair crew ng inyong katawan ay binubuo ng stem cell na responsable sa pagkumpuni ng mga nasirang daluyan ng dugo at pagpapataas ng daloy ng dugo sa inyong mga binti at paa. Natuklasan sa isang clinical investigation na ang mga matatanda na may sakit sa puso na uminom ng hot choco na gawa sa dark chocolate sa loob ng thirty araw ay nakaranas ng pagtaas sa bilang mga stem cell at pagbuti sa paggana kanilang mga daluyan ng dugo. Siguraduhin lamang na panatilihing mababa ang nilalaman ng asukal at iwasan ang gatas ng baka dahil maaari nitong hadlangan ang pagsipsip ng mga polyphenol. Itim na tsa, black tea. Mayroon itong malalakas na polyphenols na kilala bilang catechins na napananatili sa itim na tsa na isang fermented na bersyon green tea. Ito ay totoo kung ang tsaa ay Earl Grey, English breakfast, o iba pang variation. Natuklasan ng mga mananaliksik sa Italia na ang mga individual na may kapansanan sa sirkulasyon na uminom ng dalawang tasa ng itim na tsaa araw-araw sa loob ng isang buwan ay nakaranas ng pagtaas sa bilang ng mga stem cell na nagresulta sa pagbuti ng paggana ng daluyan ng dugo. Ang katotohanan na ang itim na tsaa, tulad ng dark chocolate, ay nagpapabuti ng flow-mediated dilation, ay nagpapakita na nakakatulong ito sa pagpapanatili ng flexibility at tibay ng mga artery. Ang pagdaragdag ng produktong gatas tulad ng whipped cream o gatas, na kilala sa pagtrap ng polyphenol at pagbabawas ng benepisyong ibinibigay nito, ay dapat iwasan upang makamit ang pinakamahusay na posibleng epekto. Uminom ng purong itim na tsaa o ihalo ito sa isang non-dairy milk tulad ng oat o soy. Higit pa sa limang pagkaing ito, tingnan natin ang ilang karagdagang opsyon na kapaki-pakinabang sa inyong sirkulasyon at stem cells. Barley. Ito ay isang mahusay na pamalit lalo na para sa mga masustansyang sopas at nilaga, dahil naglalaman ito ng beta-glucan, isang uri ng soluble fiber. Nakakatulong itong pamahalaan ang mga antas ng kolesterol, nagpapababa ng pamamaga, at nagbibigay ng sustansya sa flora sa inyong bituka. Kabute, mushrooms. Ang white button, shiitake, chanterelle, at porcini mushrooms ay lahat mayaman sa beta-glucan. Huwag itapon ang mga tangkay, mas mataas pa ang taglay nilang benepisyo. Mga pinatuyong prutas na may balat, ang ursolic acid sa mga pinatuyong prutas tulad ng apricot, mansanas, o peras ay napatunayan sa mga laboratory experiment na may kakayahang mapabuti ang daloy ng dugo. Piliin ang organic upang maiwasan ang mga pestisidyo at kumain ng katamtaman upang mabawasan ang asukal. Pagkaing dagat, ang omega three fatty acids na matatagpuan sa seafood tulad ng wild-caught na salmon, bacalao, tulya, o hipon ay nagpoprotekta sa inyong mga stem cell at tinitiyak na handa silang kumpunihin ang inyong mga daluyan ng dugo. Ang mga pagbabago sa pamumuhay ay kasing halaga ng mga pagbabago sa dieta. Ang inyong puso ay lalakas at ang daloy ng dugo sa inyong mga binti ay bubuti kung regular kayong mag-ehersisyo tulad ng paglalakad, pagbibisikleta, o paglangoy. Mahalaga rin ang pamamahala sa stress. Ang mga aktibidad tulad ng meditation, yoga, o kahit na paglalakad lang sa kakahuyan araw-araw ay makakatulong na makontrol ang stress. Pagdating sa paghahanda ng pagkain, iwasan ang pagpiprito dahil naglalabas ito ng mga nakalalasong sangkap na nagdudulot ng pamamaga. Ang mga paraan ng pagluluto tulad ng steaming, roasting, o sauteing na may kaunting extra virgin olive oil ay mas mahusay na alternatibo. Sa kabuuan, ang pagpapataas ng dami ng dugo na dumadaloy sa inyong mga binti ay nangangailangan ng mamulat na desisyon araw-araw. Iwasan ang paninigarilyo, vaping, sobrang pag-inom ng alak, at pagkain ng mga ultra-processed na pagkain at asin. Ipasuri ang inyong kolesterol ng regular at makipagtulungan sa inyong doktor upang pamahalaan ito. Upang mapalusog ang inyong madaluyan ng dugo at stem cells, kumain ng makapagkain tulad ng beans, carrots, bawang, dark chocolate, at itim na tsaa. Ang mga hakbang na ito ay makakatulong na maiwasan ang sakit at mga isyu na dulot ng mahinang sirkulasyon na magbibigay daan sa inyong manatiling aktibo at malusog sa maraming taon na darating. Panatilihing maging proaktibo. Kumain sa paraang titiyakin na ang inyong daloy ng dugo ay malakas.